Mikmik. Oh. Bakit nasa bubong na kayo? Hindi na ba kayo kambing? Pusa na ba kayo ngayon? Mikmik! Bakit naman sa bubong kayo naglalaro? Ano ba yan, Mikmik? Bakit nandito kayo sa bubong? Para na kayong pusa ngayon. Dati para kang aso. Ngayon naman pusa na. Pati mga anak mo, sinama mo pa dito. Ah, Mikmik. Tingnan mo, oh. Nasa bubong kayo, oh. Ayan, oh. Bubong. Mga kapitbahay dito. Ayan yung kambing ko, oh. Si Mikmik. Nasa bubong sila dito naglalaro ngayon. Mikmik! Baba kayo! Grabe tong mga to. Mokang! Bubbles! Ayan yung aking ano, pinatanggal ko lahat ng puno.